Hello mga kabiyaherong puyat! Welcome back to my channel. Merry Christmas everyone! Um, pasensya na kakagising ko lang. Galing kasi ako ng shift kagabi. Um, after ilang years, uh, may pasok ulit. Actually, last na Christmas ko ata sa office, two thousand twenty-one or twenty-two yata. So, three years akong hindi na Christmas sa office. Ah, kaya ngayon, ah, hindi ko naman nakasama yung family ko. Pero syempre, babawi tayo. Kaya pa nila ako <laughs> inaantay magising. Um, ah, syempre, ito, mamimigay tayo ng, ah, ayuda. Ayuda! Pamasko sa kanila. Ah, pero bago natin ibigay, ipaprank muna natin sila. Tignan kung ano magiging reaction nila kung sakaling, kunwari ito lang bibigay ko sa kanila, candy ang regalo ko sa kanila. Pero syempre, alam naman nila yan lagi, every Christmas, meron silang, ah, regalo sa akin. So, let's see. Tignan natin reaction nila.
Dami na kangiti! Dami na kangiti, oh.
Ayun na yung mga nakangiti!
Natatakot.
Smile, smile, smile! Smile, smile, smile!
Smile, smile, smile. Smile, smile, smile.
Yan yung mga nakikita ng asawa niya dati nung namatay yung asawa niya. Ayun o, demonyo.
Ito na! Namimigay na ako ng pamasko!
Palabunutan daw, challenge.
Ito na!
Dito ka! Wait mo! Dito ka!
<laughs> Ito na ang pamasko ko sa inyo! <laughs>
Tig-iisa lang daw, tig-iisa. Tig-iisang candy.
Ayan na!
Wow!
Wow!
Wow! Happy? <laughs>
Sigma, Sigma boy.
Ah, Sigma, Sigma!
Asarin natin si J P. Sigma, Sigma boy.
Yeah! Sigma, Sigma, Sigma boy!
Okay sa'yo yan? Okay sa'yo yan? Ha?
Sabay-sabay na!
Ah, hindi ba?
Kampana! Ang kampana!
Ba? May bigayan na kami ng ayuda dito.
Wala pa!
Eto na!
Ayuda, ayuda! Iwan ka na lang dyan. Ayuda time. Oh. <laughs> Eto lang daw sa'yo, tanga.
Mana, kapan, kapan!
Ah, Gabi!
Eto lang daw.
Gabi, Gabi daw! Wow!
Oh.
Ah!
Ah.
Ah!
Tignan mo yung regalo kay Tito Chi. Nakabalot doon, yung pinakamalaki.
Ah!
Ah, thank you!
Kanya-kanya may pangalan. Wala kang pangalan.
Ah!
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 Eh, dalawa na pera ko.
Ay,
Oh.
Dalawa na.
ayuda time. Dahil wala kayo. Wala ka.
Ayuda, ayuda. Hawakan na.
Merry Christmas! <laughs>
Ayan na.
Ayuda!
Ah!
Ayuda time!
Ay, wala yan.
Nakagulo kayo dito.
<laughs> Merry Christmas! Say hi!
Ah.
Hi!
<laughs>
Oy, yung regalo mo daw! Nasaan na?
So, yun na nga. Tapos tayo pamigay sa mga pamangkin ko at kapatid ko dito sa bahay, ng pamasko. At yun naman, i-check din natin yung magiging reaction ng mga inaanak ko. Kaya pa sila pabalik-balik. Sabi ko kasi sa kapatid ko, pag pumunta yung mga inaanak ko, balik na lang ng after lunch. Eh, late ako nagising hapon na. So, yan. Hindi kanila yung magiging reaction nila pag nag-candy lang binigay natin sa kanila. <laughs> Ikaw ba si Enzo? <laughs> Sino inaanak ko si Enzo ba? Oh, bless na!
Bilis.
Bless na! Oh, ito yung regalo ko sa'yo.
Lollipop.
<laughs> Merry Christmas! Ay, joke lang! <laughs> Ah?
Ganyan din naman
<laughs>
Dito.
sa akin eh.
Ah, joke lang. <laughs> Ah, Merry Christmas! <laughs>
Dito.
Mm.
Pila. Ganyan.
Mm. Tingnan dito, tingnan dito. Dito, dito.
<laughs>
Tingnan dito. Hi, dito, dito, ito yung camera. Ito, Chi.
Ayan o!
Ito, tingnan ka dito.
Ito oh, dito oh.
Dito.
Dito oh.
Tingnan ka dito. Hi. <laughs> Bye. <laughs> So, ayun, nakita niyo yung mga reaksyon ng mga pamangkin ko, ng kapatid ko, at saka ng isang inaanak ko. Yung ibang inaanak ko, hindi ko yung na-videohan kasi tulog ako nung pumunta sila. Ginising na lang ako, tapos pinaabot ko na lang yung mga aginaldo nila. So, yun, Merry Christmas ulit. Pagpasensyahan niyo na, pagdamutan yung mga nabigay natin. Merry Christmas and Happy New Year sa lahat.